What I Do, meron tayong isi-share sa inyo na vlog, a video. Itong ating nabili na uh, Kia Rio twenty twelve model, two years na stock. Habang binabiyahe namin mga ka-What I Do ay pumutok, sumabog yung radiator. So sa mga ganitong mga pangyayari, kailangan may alam ka. Mayroon kang ano lang, pansamantala na gagawin. So babaklasin natin ito. Tapos ah, may dala-dala kami ito, mga huwag mo pakita yung plate number ha. Plate number mo nakita mo? Ito, meron tayong epoxy. Dala-dala natin yan. Tapos ito, steel epoxy, oh. Meron tayo. Tapos shoe glue. Okay? So tanggalin natin yung radiator. Para pagka meron kayong mga ganito din, uh, pwede siyang gawin. Tanggalin lang. Tinanggal na natin yung bumper para mas madali. Hawakan mo nga habang nagbibideo ka dyan. Tapos hilahin lang ito. Ang tornilyo dito, dito sa tinanggal na natin dalawa. Ito yun, oh. Ito yon, yan dito. So hindi na natin ano pinakita kasi siyempre nagmamadali din tayo, malayo-layo pa yung uwian natin. Kaya ang tanggalin mo dito ha, ha, gawin mo, hilahin mo lang to. Tapos huwag kalimutan yung connector dito sa ating mga ano fan, radiator fan, i-disengage lang, tanggalin mo lang. So ito tanggalin natin, huhugutin lang to mga ito, ito, ito lang. Tapos oh, wak. Yan lang yan, oh. Balik natin yung aircon. Yan, iwanan mo lang yung nakatiwangwang yung aircon dyan. Tapos dito tayo sa gilid. Kasi sa gitna tayo ng ano, hindi ng kabundukan, gitna tayo ng kalsada mga ka-What I Do. Kaya medyo gilid-gilid tayo. Buti may ano tayo. Dito tayo ngayon sa Bani. Yan, tanggalin mo lang to, may clip, itong dalawa. So tanggal na yung radiator natin, ay yung radiator fan. Tapos ito na. Ito na, naghalo na tayo ng, hindi na natin nakita sa inyo, naghalo na tayo ng ano, epoxy. May epoxy na siya eh. Pero bumigay yung epoxy, bumili tayo ng Steel epoxy. Tapos yung part na may bitak ay nilinisan natin, tapos nilagyan natin ng steel epoxy. Yan. Tapos patuyuin lang natin. Quick dry lang naman to, mga kapatid. Quick dry. Okay. So hintayin lang natin ito tumigas. Pero isasalpak na natin to. Tapos hintayin natin na tumigas. So ganito lang. Pagka nasa kalsada kayo, halimbawa nasabugan kayo ng radiator, kung may, kung pwedeng magawa, ah, gawin. Pero pag wala, ah, kung may pera man lang, bili na lang kayo. Pero pag ganito, pahapon na, sirado na yung mga surplusan dito. Kailangan marunong kang gumawa ng idea. So share natin sa inyo para in case meron din kayong ganitong mga sitwasyon, may idea kayo. Okay? So salpak na natin. Ito lang, balik lang natin. Plug and play lang naman yan. Yan. Okay. So yan. Tulak lang. Plug and play lang yan. Tapos balik natin.
Three, four, five. Lima ang graduation lang ako.
So balik na natin. Pahawak na kami, kami, kami go. So balik natin. Pag ganito lang din, kung paano nyo siya tinanggal, ganun nyo rin siya ibabalik. So, okay. Yan. Tapos may rubber dito sa baba. Kailangan i-shoot mo lang siya. Okay. Yung. Okay, so nalagay na. So ibalik natin yung radiator hose. Tapos may clamp yan. Kaya kinam natin. Okay. Tapos i-release natin yung vice grip. Ayan, sakit. Tapos ganito rin. Lagay na natin yung aircon natin. Hmm. Yun. So yun lang mga guys. Tapos siyempre kabit na natin yung mga tornilyo niya. Okay. So kabit natin yung mga tornilyo. Ganyan lang. Para makauwi lang tayo sa ating uwian. Lagyan natin ng epoxy. Okay. So sana epoxy ay tumagal. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Dito pa lang tayo sa Bani, pupunta pa tayo ng uwi pa tayo sa ating lugar sa Alcala. Kaya mga two hours ay yung babiyahe natin. So, kaya kailangan natin gumawa ng paraan. So, ibalik lang itong mga tinanggal.
Dito natin kaya ilagay yung bumper. Saan natin kaya ilagay yun? Hindi naman kasya sa likod yun. Ganito na lang kaya. No? No? Ganyan na lang. Para mas mahangin. Okay, so yun lang mga guys. Tapos, ah, ganun lang. Yung may ano lang kayo. Ah, tawag doon. Ah, steel epoxy, bili lang kayo. O kaya mas mainam, dala kayo. Pero ano lang to ah, yung in case lang. Hindi naman talaga ano eh, kailangan kong, kailangan talagang bumili ng bago, di bumili ng bago. Okay? So, in case lang po. Pero dahil tayo ay okay lang, yun na mga guys, i-share natin sa inyo. So, sana nakatulong tayo sa inyo sa ganitong paraan. Okay.